Ma'am Loida at Sir Stephen. Pakikwento naman po sa amin yung nangyari dito sa...
Nakasuot na ako ng uniform ko kasi ako ay nagtuturo sa, sa baryo. Kaming dalawa yung anak ko. At habang ako ay nagwawalis ako sa labas ng bahay namin, inaway niya ako. Marami siyang sinabi sa akin. Sabi niya, ipapagawa namin yung bahay namin. Sabi niya, bak- pa- paano ka makagawa ng bahay? Wala kang lubog ka sa utang, sakim ka, sinunog yung bahay ninyo, at saka pinuputukan kayo.
Okay. So, ibig sabihin po, ma'am, matagal na po kayo may away nito ni dating barangay kapitan kasi kinukutya niya paano kayo nagkaroon ng bahay. Ganyan po ang naririnig ko sa kwento ninyo, no? Na parang nagtataka siya paano po kayo nagpatayo ng bahay.
Oo. Oo, oo.
At dahil lang po doon, nag-aaway na po kayo, ma'am?
Oo. At, at, sa akin yung, sa amin yung lupa.
Ah, hindi niya po matanggap na sa inyo po yung lupa. Ang gusto niya po is kanya. Inaangkin niya po yung lupa.
Oo.
Ganun ba po, ma'am?
Baka, baka yan.
Okay po. Pero itong araw po na to, bakit po siya nasa harap po ng bahay ninyo, ma'am?
Ay doon siya nakatira sa bahay ng tiyuhin namin.
Kapitbahay niyo lang po.
Pero may bahay siya na doon sa malayo.
Okay. At wala naman po, hindi niyo naman po siya ginalit, hindi niyo naman po siya...
Hindi, wala. Wala rin. Nagpapa, walang kami sa kanya.
Paano po kayo nagpang-abot, ma'am, nung araw na to?
Nagpakumbaba na lang.
Pagka-uwi niyo, nandun na po siya sa labas? Hinintay po kayo?
Oo. Doon sa, may bahay sa gate siya, siya nag...
Hawak niya po yung barel. Nakasukbit pa po noon ng panahon na pagdating niyo po ng bahay noon, sir and ma'am, uh, nakasukbit pa yung kanyang barel, no?
Oo. Opo.
At uh, paano nag-umpisa? Pagbaba niyo pa lang, kinausap na kayo? Sinigawan na kayo? Paano po?
Oo, sinigawan niya ako.
Ano po ang sabi niya nung pasigaw?
Ba't nagpagabi kami, nagpagawa daw kami ng bahay, wala kaming pera, lubog sa utang. Tapos, sakim, sinusunog yung bahay namin. At eh, pinaputukan daw kami. At siya pa ang barangay captain.
So, ang sinasabi niyo sa akin, ma'am, no? Walang dahilan nung araw na yon. Bigla na lang siya nagsusumbat ng kung ano-ano sa inyo.
Wala. Oo. Oo.
So, panigurado ko sa ganyang sitwasyon, ma'am, hindi to unang beses, no? O una po tong ganyan ng pangyayari?
Yan, yan lang yung oras na yan.
Una po to. Una siya naging agresibo ngayong panahon po na to, September seventeen.
Oo. Oo, oo.
Okay. At nung bumunot po siya ng baril, naputol na po kasi yung video, no? Yumuko na yung nagve-video.
Oo, oo.
Ano po nangyari pagkatapos na, kasi sinubukan niya po atang lapitan. Sinubukan niya pong hawakan ata yung baril o pigilan, no?
Galing ako ng palengke, kumuha ako ng, may karito nga akong tinutulak, may buhangin yon.
Okay po.
Tsaka sila.
Pagdating ko, hindi ko alaman na nag-ano na sila, nag, oo, oo, oo.
Sasagutan na po.
Pagdating ko, ako naman ang pinuntahan niya kasi sila nakapasok na ng bahay.
Mm-hmm.
Inabangan niya ako at saka sabihin na ganon, ganon. Nagpapikaalam ako. Ay, panday lang kako ako nito na gumagawa lang.
Mm-hmm.
Kaya nga sumagot ako dyan sa video. Naka ako legal wife ako. Kaya pagpapakialam rin akong gumawa. Ay, hindi katulad ka ako sa iyo na iniwanan ka ng asawa mo.
Okay.
Oo. Kasi araw-araw yan, attorney, umiinom eh.
Nung panahon po na to, lasing ba po si dating kapitan?
Eh, ewan ko kasi ka, madaling araw yan, gumagano yan eh.
Umaga pa.
Kasi umaano yan, nabalitaan ko, narkulis eh. Na-rehab nung kapitan na siya.
Sige po. Okay.
Kaya nga natatakot kami niyan ngayon, attorney. Umuwi doon ay malapit lang diyan tinitirahan na sa kapatid niya.
Baka abangan na po kayo. Baka
Ay, oo, hindi natin alam yung ganyang tao. Dapat iparehab na lang.
sa tingin niyo po, sir, alcohol lang ba ang kanyang ginagamit o may iba pang
Kung mayroon, eh, nakarehab na nga sa ano, sa ganun, eh, sa, di, sa kwan daw eh.
sa alak po? Shabu.
Oho eh.
Okay.
Kaya eh, ang amin, sinisipti naman namin yung pamilya namin. Kasi hindi nga kami sa kanila nakialam, attorney yan. Kasi wala kaming balak na kung anuhin sila. Basta amin, atras ng atras lang.
Okay.
Ay sila niyan, umiinom palagi, araw-araw yan, hindi aga, aga, hapon.
So sa inyong palagay, hindi na po kayo ligtas sa inyong tirahan.
Oho, hindi na kami ligtas. Kaya sa Kalibo na ngayon kami nanirahan.
Dalawang linggo na.
O sige po.
Dalawang linggo na kami dyan. Kasi kaya pumunta kami, nagpursige kami dito kay Idol kasi nanonood kami palagi sa one P H, alas dos, alas kwatro niyan. Ay gusto ko hustisya, makuha yung kwan niya.
Sige, sir. Sir Am Zapatos, magandang hapon po. Si Attorney Gareth to ng Raffy Tulfo in Action.
Magandang hapon po, Attorney. Ito po si, si Am.
Sir Am, uh, ano po nangyari sa inyong dalawa ni Ma'am Loida pati ni Sir Stephen noong September seventeenth, seven A M?
Hello po. Yes, sir. Oh. Ayun, sir, kasi po, ito, narinig ko yung pag-uusap ni- ninyo, pati yung ni Lloyd at saka yung lalaking Ikay. Kasi po, may pinagawa po sila dito, sa tapat mismo, sa tabi ng bahay ng tiyuhin ko, na dito po ako nakatira ngayon, which is na pinigilan ko.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Sabi ko, wag naman ganyan kasi, kasi sobra na, wala na sa lugar. Ito, sinabi ko nga sa staff kanina na isisend ko yung picture tsaka video para malaman. Saka sir, yung sinasabi niya po, attorney, na na-rehab ako, hindi po totoo yan.
Mm-hmm.
Barangay captain po ako dito na mahigit twenty years sa poblasyon. Wala akong record, siya yung may record na ganyan.
Okay po.
Hayaan nyo na muna yung mga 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 rehab-rehab niyan. Hindi na mapatunayan kahit minsan wala akong record. Siya yan may record, hindi ko iusain yan. Kung ano yung naging dahilan, pinigilan ko siya po.
So,
After one week, tinuloy niya. Hindi namin napansin. Kasi ako lang po yung lalaking malakas dito.
Hmm.
okay po.
Saka, huwag niyang sabihin na lupa nila yan.
Hmm.
Kasi yung lupa, balik sa ninuno namin yan. Meron sila, meron din kami. Saka napartisyon na yan po.
Okay po.
Nandun lang sa kanila. Una po na na-establish yung building ng tiyuhin ko. Yun yun po yung pinakatatay-tatay namin sa lahat. Naka-firewall po yan. Tapos, in-encroach siya sa taas. May pinagawa siya. Isisend ko po sa inyo yung video kung paano ang ginawa niya, saka kung sino ang nauna nagpagawa ng bahay dito.
Okay po, sir. Doon po sa paggawa ng bahay, no?
Saka yung bahay niya po niyan. Ito pa po, attorney.
Ah, uh, sige po, sir. So mukhang may land or construction dispute kayo na sinasabi niyo lumalagpas na sila sa ano, sir?
Teka lang, teka lang po. Wala. Oo, oo, yun lang. Wala akong pakialam sa buhay nila.
No?
Mas mas, mas maigi nga kung gumanda, gumanda buhay nila. Yung bahay niyan, attorney, barangay captain ako, binarangay ko po yan. Kasi, yung shoulder ng kalsada, doon na mismo, inaabot niya ng pagpagawa niya.
Yung sa kabilang bakod naman po, kamag-anak namin, sa lula namin, yung existing concrete fence, doon niya lang po pinatong.
Okay. Ito pong si Leonila Ureta.
Ta, nanay ko.
Oh, doon do, yung bahay niya,
Sino po si Leonila Ureta?
Nanay ko.
Kayo po, ah, nanay rin ba ito ni
yung
Hindi.
Kapitan Am Zapatos, dating kapitan?
Hindi. Tiya.
tatay ko.
Namana po ata nila tong lupa, no? Kasi nakatitulo po sa kanilang nanay. May iba pa po kayong kapatid, ma'am?
Oo.
Oo.
Apat na kami.
Apat po kayo.
Oo.
Oo.
Ah, so, bali ngayon, na pagkamatay ng inyong nanay, yung tatay niya po, buhay pa po?
Patay na.
Patay na.
Patay na rin po. Ngayon, apat kayo magkakapatid po.
Mm.
Sa inyo pong apat itong lupa na to, ma'am. Di ba?
Oo.
Kasi hindi pa po bumababa sa kung kanino po nakakatitulo eh.
Oo.
So, heirs of Leonila po to, no?
Mm.
Pero nandyan sila nakatira nga.
Mapupunta. Opo.
May may bahay sila doon sa likod, sir.
Tapos, hindi na po nila tinitirahan.
Tin- Siya tumitira.
Okay.
Insiran pa nga sila.
May sira pa sila.
Okay, sige po.
Yung mga kapatid.
Sir, um, yun naman pala po, namana po nila itong lupa, sir.
<laughs> Ito, ito na, ito na, uh,
Hmm.
Yes, sir.
let me, let me clear it to you.
Oo.
Yes, sir.
Yung lupa na po na yan sa manuno namin. Kasi nakapangalan niya niya yon sa nanay niya kasi nasanla po yan, pinagamot sa, sa nakakatanda niyang kapatid.
Hmm.
Dinala sa Manila, pinatay po kasi ano yun, bungi.
Yes, sir. Pero ito pong, sir, ito pong original title po, sir, nakapangalan po sa nanay nila eh.
Pinatay. As, hindi, teka lang, attorney.
So, it's hard to dispute that, sir.
Mm. Hmm.
Kahit anong kwento po, andito po yun sa titulo, sir eh.
Yung, na, yung, ay, oo nga. Oo nga.
Okay, sir.
Pero,
Le- let's get rid of the land issue, sir. 'Di ba?
okay, sir. Okay.
Ano po yung nangyari pagtututok ng barel, sir?
Yung pinata... Wala, walang pulang tutok na nangyari.
May video kami, sir, eh, na naglabas kayo ng barel.
Wala. O, sige, sige. Kung anong baril yan. Kasi parang kakainin na ako niyan eh.
Ah.
Kainin.
Sinabihan ko lang yung babae, yung babae, asawa niya, yun yung kamag-anak.
Sir, so sinasabi nyo toy gun yun.
Sige na sir, ano muna natin. Wala.
Ah.
Pinuntahan ako kagabi ng hippie dito, inusisa na lahat yan. Tapos, may baril ako pero wala na. Napa, napailan ko na ng affidavit of lotion. Wala na po ngayon.
Sir, sir.
Kasi, normal sa akin, barangay captain ako, may license firearm ako.
Sir, may video po. Sir, sir. Teka lang po, sir, ama. Ano po yung hawak po ninyo nung sa video po na yon, sir?
Oh, yes. Toy gun.
Toy gun. Saan niyo po nakuha yung toy gun, sir?
Oh, yes sir.
Mapapakita niyo ba sa amin yung toy gun na yon?
Oh, yes sir, pwede.
Sa, bakit po kayo may bitbit na toy gun, sir?
Kasi, yung mga apo ko, mga apo ko dito palagi.
Hmm.
Pa, sa nila, apat na klase po yan.
Hmm. Hmm.
Yun, wala. Paano ako magsukbit ng baril? Eh, naka-jersey ako. Hindi pwedeng mag, mag, mag ano ng, kuwan ng mabigat.
Hmm.
Maniwala ka na may baril ako nakita niya.
Mm. Hmm.
Hinaharangan?
Hmm.
Sir, kung may toy gun kayo at sinasabi niyo malapit na parang kakainin na daw kayo, di ba?
Pinumpro.
Sabi mo sa akin, parang lalamunin ka na ni Stephen.
Oh, yun, yun po, talaga.
Bakit ka bubunot ng toy gun, sir?
Oh. Kasi, alam ko, nagalit na galit siya.
Hmm.
Oh.
Pigil lang yun, parang kumbaga,
Bakit toy gun ang dala nyo, sir, kung alam yung galit na galit si Sir Stephen sa inyo?
wala akong dala, sir. Kinuha ko lang yon. Wala akong dala, kinuha ko lang yun. Dito sa itaas ng bahay, dito sa ano, sa terrace namin.
Nakakalat sa kalsada yung baril, sir. Yung...
Ito dito sa loob ng bahay, kalsada, pag paglabas mo ng gate namin, kalsada na kagad.
Yes, sir. So, ibig sabihin, andun yung baril, naka, nakalapag lang.
Yung bahay niya. Oh, dyan lang. Apat na ano yan, dalawa. May dalawa dito. Toy ganyan. Ano ko siya babarilin? Wala akong record na ganyan. Hindi ako, hindi ako ganyan.
Sir, kasi dito, bukod sa video, no, may pictures kami na may hawak ka at hindi siya mukhang toy gun, sir, eh.
Kasi, isisend, isisend ko siya.
Wala man lang siyang orange tip. Wala siyang kahit ano. Sir, may, may, may mga baril ba po kayo nakarehistro dati sa pangalan ninyo?
Eh, oo nga, gusto ko ipakita sa inyo eh. Oh, pero napailan ko na forty-five.
Anong baril po? Anong klaseng baril po, sir?
Napailan ko na po ng affidavit of loss yun.
forty-five, nineteen eleven style?
Natanggap na ng hindi, ano yun? Taurus.
Taurus.
Oo.
Uh, kulay po?
Puti, stainless po siya.
Stainless, chrome.
Oo.
Ngayon po, wala na kayo nakarehistro sa inyong pangalan.
Meron po, unrenewed. Pero yun yung pinunta ko kay Kalibo na na papailan ko din, paggagawan ko ng affidavit of loss.
Bukod po sa, bukod po sa Taurus, sir, ano po yung nakarehistro sa inyong baril?
Pero sabi ng attorney, ah, yung, yung unrenewed ko po.
Yung i-affidavit of loss nyo po, sir, ano po yung nakarehistro sa inyo?
Oh.
Yung i-affidavit of loss.
Taurus po yun, yung Taurus po.
Wala po kayo nine millimeter, sir?
Meron, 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 sir.
Ano po yung kulay ng nine millimeter nyo, sir?
Itim, mahaba yun.
Itim.
Ito. Taurus din siya.
Gaano po ka ba? five inch barrel, six inch, four point five, commander style, snub nose. Ano pong, ano sir? Itsura ng nine millimeter ninyo?
Mahaba yun, sir, kasi ano yun eh. Ah, pistol sa Taurus, nine millimeter.
Open hammer, striker fired.
Mahaba po, mahaba po.
Mahaba.
Oo.
May hammer po o striker?
May hammer po.
Hammer. Sir, parang dinidescribe nyo kasi sa akin yung hawak nyo dito sa picture eh.
Oo.
Itong nine millimeter Taurus.
Eh kasi sir, kasi sir, tinatanong niyo sir eh. Kaya sinasagot ko naman po.
Oh. Yes, sir. Opo.
<laughs>
Ang sinasabi ko lang po, yung sagot ninyo tungkol doon sa nine millimeter yung baril, nagmamatch doon sa hawak nyo dito sa video.
Wala na po sa akin sir, yung nine millimeter, matagal na yan. August pa po, wala na sa posisyon niya.
Madali pong gumawa ng affidavit of loss kahit hindi po nawawala ang bagay, sir.
Eh sir, tinatanong niyo po ako sir, sorry po ah. Kasi yung katotohanan sinasabi ko.
Oo nga po, sir.
Minsan, minsan galing po ako.
Hindi ko po sinasabi naman na nagsisinungaling po kayo. Ang sinasabi ko po, ang description ng registered firearm ninyo matches what we see dito sa video.
Oo.
Yun lang naman po, sir.
Oo.
Yun lang sinasabi ko.
Pero hindi, wala po, wala na sa akin yung, yung nine millimeter na yun. Sinasabi ko, hindi po yan. Hindi po yan yung hawak ko na sinasabi nila.
Okay, sir. Alam niyo po na toy gun yung hawak niyo, di ba, sir?
Ay, sir, oh.
Bakit po naka-low ready kayo? Bakit sa lupa niyo po nakatutok, sir? Baka pumutok yung toy gun.
Hindi ah. Wala naman sila tutukan na nangyari.
Yun nga, sir eh.
Yung tinatanong mo ako, sir, ito, hawak ko yung...
Hindi nyo tinutok, di ba? Bakit hindi nyo itututok? Toy gun lang naman, sir eh. Hindi naman puputok yan, di ba?
Eh kasi nga, gusto ko siya ma- na matigil siya.
Oh.
Hindi naman puputok ka eh kung unahan niya ako.
Mm.
Hmm.
Hmm. Sir, sige, pagkatapos ng eksena dito, sir, ano ginawa nyo sa toy gun?
Ito, sir, habang tinatanong niyo po ako,
Kanino nyo binalik yung toy gun, sir?
wala na dito sa bahay. Pinasok ko sa loob, wala naman eh.
Andyan, andyan sa inyo ngayon, sir.
Yes po, yes po, dito.
Mapipicturean nyo ba, sir, yung toy gun at mapapadala nyo sa amin?
Oo, sige.
Patrolman John Funtilon, magandang hapon po. Si Attorney Tungol po ng Raffy Tulfo in Action.
Good afternoon po. Good afternoon po, sir.
Sir Funtilon, uh, may information ba po kayo sa registered firearms ng ating ex-barangay captain? Okay.
Bali, meron po tayong ano, certification galing sa ating Firearms and Explosive Office na may dalawang firearms siya.
Okay po, sir. Okay, sir. Uh, ano po yung first firearm niya, sir?
forty-five.
Okay.
Status niya is license revoked. Uh, uh, po.
License revoked.
And expiry date niya po is uh, noong September two thousand nine.
Sir, bakit revoked? Di ba dapat kung hindi lang ako nagpa-renew ng L T A P, expired? So revoked, ibig sabihin may ginawa po siya para ma-revoke yung lisensya.
Yeah, yeah. Affidavit of loss uh, po ito, sir.
Affidavit of loss, kaya na-revoke yung license.
Yes po, sir.
Yung isa pong, uh, two firearms, correct, sir?
Yes, yes po, sir.
Aside po sa forty-five caliber, um, meron pa pong isang baril?
Uh, yes po. Yung nine millimeter po, uh, then yung status niya is uh, release to license, pero expiry date niya is uh, noong October thirty, twenty twenty-two po.
Ah, so may nine millimeter na active pa, nasa kanya pa, no? Yan ang ibig sabihin yan. Kasi wala pang napafile affidavit of loss, wala pang ano.
Opo, sir.
So, expired license lang, sir, itong nine millimeter niya.
Yes po, sir.
Sir, ano po ang make and model ng nine millimeter pistol niya po?
P T nine one seven C, color blue po.
Color blue. Ano po yung model, sir?
Model niya is P T nine one seven C blue.
Base sa description ng firearms ni ex-cap, hindi ako naniniwala na, hin- na toy gun yon. Hindi eh. Para sa akin, malayo eh. Bakit? Ang toy gun usually may orange tip.
Oo, yan, oh.
Di ba, sir? Ang toy gun, madalas may kulay sa dulo para malaman na toy gun eh. Naka-orange tip yan eh.
Kaya nga papatulong kami rito para makuha yan, oh.
Naka-emergency leave ako, sir.
Yes, ma'am. Of course. Ano naman po eh. Uh, kita ko naman there was a threat on your life, di ba? Captain Berenya, magandang hapon po.
Ah, yes, sir. Ah, good afternoon po, sir.
Cap, uh, Captain Berenya, would you agree? Illegal possession of firearms na po to.
Yes, sir. Yes, sir.
So, sa ganitong pagkakataon, sir, di ba? Uh, I wouldn't want to, ano naman, expose everything here on air.
Pero as much as possible, sir, sana if we can, 'di ba? Baka dinispose niya na yung baril na yan. Pero all the while, baka pwede nating puntahan si Kapitan. Tignan natin kung totoo bang, 'di ba? Uh, wala talaga sa kanya, wala talaga sa kanyang possession itong baril na to.
Ah, yes, sir. Ah, actually, sir, ah, <clears throat> ah, dalawang beses na natin ito, sir, kinatok, sir. Ah, right after eh, right after ng incident na yun, sir, ah, kinatok ito, sir, ng ating ah, one of the operative, sir. At the same time, sir, yung pangalawang beses, sir, eh, ako mismo po yung nagkatok sa kanya, sir. At same din yung sagot niya, sir, na dinideny na lost na daw yung firearms niya, sir. Pero bago bago po natin ito ginawa, sir, ah, nag-request po tayo dito sa Regional ah, Civil Security Unit natin na to to confirm na ah, ano ito sa firearms ver- verification holder kung itong alleged sa uh, yung suspect natin is ah, holder ng firearms at at saka na-receive natin yung ano, sir, yung ah, request natin na ito may naka possess ito ng firearms, sir, na expire expired yung date.
Mm-hmm. Yes.
Kaya ito, sir, kinatok natin ito, sir, ng dalawang beses, pero dinideny po, sir, ng ano ng suspect natin, sir.
Okay, sir. Sir. Yes, sir. Itong suspect po kasi natin, sir, no, ang depensa niya sa amin, sabi niya at that moment of the crime, ang hawak niya ay isang toy gun. Nasabi ba po to sa inyo?
Pagkatok natin sa kanya, sir, ah, yung sabi niya lang, sir, na wala po siyang baril, sir, at saka walang siyang ginawa na nagtutok, sir.
Ah, so bago po sa amin to. Bagong information po ang sabi sa amin, hindi daw totoong baril yon. Toy gun daw po yon, sir. Ah, baka pwede, sir, pag pinuntahan niyo si ano, Am Zapatos, hanapin niyo sa kanya yung toy gun. Kung totoong may ganong ba siyang toy gun. Kasi sabi niya nasa bahay daw eh. So pag sinabi niyang wala, medyo malabo na yung statement niya, sir. Di ba? Ah,
Yes, sir, we will do it, sir. At saka meron na po tayong itong hakbang, sir, na ginawa, sir, nga yun nga lang, sir, ah, hindi pa pwede po ma-divulge on air.
thank you. Yes, sir. Of course, sir.
Ah, so compromise ang amon ah, yung information natin, sir, na yes, sir.
I understand, sir. Baka makompromiso yung ano na. Baka masunog, no? Uh, but anyway, sir, ganito na lang.
Yes, sir.
Uh, bukod dyan sa investigation and operation natin, sir, may isang pakiusap po ang programa sa inyo. Dahil nga po, armed itong taong to and it's interested uh, saktan itong mga complainant natin. Baka, sir, pwedeng magdagdag tayo ng police presence around or at the residence ng aming mga complainant, sir?
Ah, yes, sir. Actually, sir, ah, nagawa na namin ito, sir. We're closely monitoring ah, at the same time sa whereabouts ng suspect natin. Ah, at the same time, police presence natin na uh, by and by, ah, dinadaanan po natin itong area nila, sir, ah, to ensure na hindi na po maulit ito, sir, ng insidente na maulit pa ulit o maaring makagawa pa ulit, sir, ng hindi maganda, sir.
Yes, sir. Yes, sir. And lalo na hindi na po mag-escalate, no?
Yes, sir.
Yes. Okay. Uh, again, thank you, Captain Berenya. Uh, hingi po kami update sa inyo, no? Kung anong nangyari sa ating case later on. Pero it's good to hear na bibigyan niyo na ng police presence po, no? Para maprotektahan po sila Ma'am Loida and Sir Stephen.
Thank you. Thank you so much.
Yes, sir, uh, we will get you posted, sir. Uh, pag meron na pong update dito, sir, uh, uh, rest assured, sir, na bibigyan ko kayo ng update at saka rest assured din na in, ma yung safety ng dito sa Libacao, sir.
Thank you. Yes, sir. Thank you so much, Captain Ruel Berenya and Patrolman John Lester Funtilon. Thank you so much.
Palagi nagpaputok yan doon sa amin.
Sa dahil lang, ano, pag New Year, sir, o
Sa bayan namin. Hindi mag-, may kalaban.
pag may kalaban, pinapaputokan niya, sir.
Oo, oo, at saka tinututukan. Kaso inaano-ano lang doon sa amin yan. Kasi,
Tinitiis na lang dahil.
hindi, ganun sila doon lahat.
Natakot.
Okay.
Natakot.
Yung nagresponde ka, hindi kinuha.
Okay.
Sabi ko, kunin na niyo yan, nandiyan sa loob yan. Ay, hindi na, nag-usap.
Nung rumesponde ang pulis, sir, nung araw na nangyari yon, nakita ba nila yung baril?
Oho. Ay, hindi, mga three minutes kasi nakaloob na, nakapasok na siya sa loob.
Tinago na.
Tinago na. Tapos, pagdating ng pulis, nag-usap-usap na lang sila ng bayaw niya. Yung sekretary ng mayor.
Asawa niya.
Yung sekretary ng mayor, bayaw niyan eh.
Noon.
Sige.
Advisor eh.
Attorney, good afternoon po sa inyo.
Ay, good afternoon, sir. Um, sir, sa firearms law kasi natin, Section thirty-five, use of an imitation firearm in a crime, considered na totoo po yan, sir. At sinabi niyo naman po sa akin ngayon, sir, na yan yung gamit niyo nung panahon na.
Attorney, sir, sir,
Parang,
Kahit po peke yung baril, sir, eh, inamin niyo na on air na yan yung baril na hawak niyo, sir.
nag, nakikinig po ako, sir. Sir, attorney, yung,
So,
hmm.
ah, kasi gusto kong ipakita sa inyo po kung anong dahilan kung bakit nagka, nagkaroon ng pag-uusap. Tapos nagtaas na kami ng boss. Pwede po dito mismo yan, dito yung ginagawa, yung ginawa nila. Makikita nyo dito yun eh.
sir, magkaiba na.
Eh, ano ko lang, ilalagay sa inyo.
Sige, sir, sabihin na natin na mali sila doon. Sa building code, hindi sila sumunod. Sa lupa, nag-overcroach.
Oh.
Na, nag-encroach.
Hindi, may, may encroachment talagang nangyayari, sir eh.
Nako, sir. Okay, sige, sir.
Pati yung bahay na namin.
Uh, sige, sir, kung may encroachment, sir, kung may encroachment, that's a civil matter, di ba?
Hmm.
Okay yan, baka tama kayo dyan, baka nga manalo kayo, sir eh.
Hmm.
Pero mali rin naman, sir, yung pagbunot ninyo, di ba?
Okay.
Tama, sir?
Okay, sir. Okay lang. Okay.
Uh, tama, am I right? Interested ba kayo mag-file ng grave threats or anything against the ex-barangay captain?
Kaya nga pumunta kami rito para maayos lahat to, para, para hindi ma-whitewash, sir, ang kaso
Nagkaroon?
Para hindi ma-whitewash yung kaso.
namin. Oo, kaya dito kami sa inyo pumakampi.
Okay. Sige, sir, ganun na lang. Kasi i-refer namin yung ano, yung case doon po sa P N P.
Hmm.
Anyway, kayo na mismo nagsabi, gumamit po kayo ng imitation firearm.
Oo.
And again, Section thirty-five ng ating R A one oh five nine one, yung firearms law natin, says that the use of an imitation firearm in the commission of a crime, considered po siya as a real firearm, no?
Mm. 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 Sige po, sir.
So, ganun talaga, sir eh.
Kasi, kasi iniintay ko lang naman ito tapos ako din naman ako din naman yung magrereklamo dyan sa inyo.
Oo naman, sir. Sige, sir. Sige, sir.
Sige, sir. Thank you po.
Thank you. Oh, pader nga talaga, no?
Nga, attorney.
<laughs> Anyway.
Firewall talaga yon, attorney.
<laughs> uh, anyway, ma'am, sir.
Malinaw naman na na-explain ko naman na and yung police po i-refer namin na umamin naman na siya sa use of an imitation firearm.
Oho. Oho. Ay,
There is no difference, ma'am. Kung totoong baril yan o peke, ginamit niya po yan sa krimen, it is treated the same. He still used an unregistered firearm in the commission of a crime. So, pare-parehas po yun.
oh, sige, attorney. Ay, yung amin lang ho, yung malakas yung blatter ng pulis kasi kaganon-ganon kasi sila doon eh.
Definitely, sir.
Sige po.
Tututok po kami, sir, para paniguradong walang whitewash na magaganap, sir.
Oh, salamat. Maraming salamat kay Sir Tulfo.
Salamat.
Kay maraming
Studio, opo.
Kasi, oh,
salamat po sa pagpunta sa studio, sir.
Salamat, thank you.
salamat gid ay napunta kami rito sa inyo
Thank you. Opo.
Thank you po.
kasi nanonood kami palagi.
Opo,
Oo.
Thank you, sir.
salamat sir. Magandang hapon po.
Ma'am, thank you po.
Yung sa...
Papa, pati po yung police, ma'am, babantayan po kayo, ma'am.
Opo.
Huwag po kayo mag-alala.
Thank you po.